Nagbalik tanaw ang liderato ng Kamara sa mga iniwang aral at legasiya ni Chief Presidential Legal Counsel at dating Senate President Juan Ponce Enrile. Yan ay kasabay na rin ng pasasalamat sa kanyang mahalagang ambag sa lipunan. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Sa pangunguna ni House Speaker Faustino Bojie Dy. III, nagpaabot na ng pakikidalamhati ang Kamara sa mga naulilang mahal sa buhay ni Chief Presidential Legal Counsel at dating Senate President Juan Ponce Enrile. Ayon kay Speaker Dy, isang tunay na leader at haligi ng sambayanan si Enrile, kaya't nagpapasalamat sila sa malaking ambag nito sa ating lipunan. Si House Minority Leader Marcelino Libanan naman, nagbahagi pa ng kanilang larawan ni Enrile. Anya, mananatili sa alaala ng mga Pilipino ang legasiya ng pumanaw na opisyal. Ganyan din ang paniniwala ni House Committee on Public Order and Safety Chair Rolando Valeriano. Si Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin naman, nagbalik tanaw hindi lang sa galing sa pamumuno ni Enrile, kundi maging sa husay niya sa larangan ng taxation, finance, commercial law at international law. Kaya naman sabi ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez, dapat lang napanatilihin ng mga bagong henerasyon ng mga Pilipino ang iniwang aral at katatagan ng yumaong leader. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.